Luto tayo ng ano guys, ng seaweed soup. So, ang una kong nilagay guys is yung sesame oil, tapos yung beef. Ayan. Tapos ilagay natin yung bawang guys. Ayan. Isa natin. Kasi po, so ayan guys. Gisa natin. Lagay na natin yung seaweed guys. Ito guys. Ito yung seaweed ano, nababad ko na siya. Korean seaweed siya guys. So ayan. Ayan. Binuhos ko na lahat guys. Dry seaweed yung nabili ko. Tapos ano na, binabad ko lang sa tubig. So ayan. Lagyan natin ng tubig. So ayan, maglagay tayo ng tubig guys. Oh, takpan ko. Nagpakulo kasi ako ng tubig. Ayan na guys. Ayan. Boil natin siya ng mga one hour guys. Ayan. Ayan, diba? Takpan natin. Before pala natin ano, lagyan muna natin siya ng patis pampalasa. So ayan. So, takpan na natin siya. Ayan. Cook natin siya in one hour. See you in one hour guys. Check ko pala yung guys yung ano natin, seaweed natin. Ayan. Kulang na siya ng tubig guys. Dagdagan natin siya.
Naglagay na rin pala ako ng pampalasa guys dito. Ayan. Ako ng konti. Ayan. Dagdagan ko siya ng tubig guys. Kasi kulang na siya ng tubig. Wala na pala akong tubig na mainit. Magpainit ako guys. Guys, check na natin yung ano, seaweed natin. Nakailang ulit na pala akong ano, dagdag ng tubig guys. So, ito yung final na. Ang sarap niya guys. Ayan o. Masarap to guys. Ternohan ng ano, pritong itlog yung sunny side up. Oh. Mm. Tamang-tama na siya guys. So, yan guys. Ah, tapos ano, nagluluto pala ako dito ng rice, Japanese rice. So, ayan, malapit na siyang maluto. Tapos yung paa ng manok. Ayan guys. Oh. Nilagyan ko siya ng ano guys, ng, ng ano ba yan? Lemon. Lagay ko na yung half lemon dyan. So, ayan.